You. Yeah. I don't want a lot for Christmas.
Ako nag-open ng vlog kasi ewan ko ba, parang feeling ko wala naman kasing ganap kanina. Kaya ngayon lang ako nag-open ng vlog. Pero nandito kami sa kwarto ni Princess ngayon kasi nga, pangit naman ng punda. Nandito kami ni Princess sa kwarto kasi may bisita si Daddy Chris, yung mga kaibigan niya. Diyan nag-iinom sila. Tapos, kaya nagdala siya ng ice cream dito sa loob ng kwarto. Ayan, may pa-ice cream. Kakain kami ni Princess. Yum! Kung maririnig mo, maingay sa labas. Maingay sa labas kasi may mga bisita si Daddy. Isisingit ko na lang, nag-vlog din siya doon eh.
Pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at iyong labanan. Yeah! At bilang ikaw ang lumuluha sa akin mo'y at iyong labanan. Ito lamang malaging kapalaran. Pagsubok lamang.
Kakantahan sila.
Tomorrow.
Parang sisiw.
Oh.
Hindi yan sa'yo?
Mga ganun.
Oh, Princess.
Ano yung mami?
Oh.
Saan kaya yun? Paano?
Aba, mabilis malobat.
First time niya dito. Kape ka muna.
Ano kape to?
3 in 1. <coughs>
Yung tinitimpla mo?
Hindi. Dito na kami sa NOO, guys. Ang daming mga bago ngayon. Check. Tingnan natin.
Creamy white to?
Hindi. Yung isang klase. Hindi creamy white. Ito parang kotse na siya talaga, oh. Price. Ito may fan na rin. May fan. Tapos may monitor din dito. Ano tong N? Ano tong N?
Drive, stop, tsaka neutral. Mas malaki ito eh. Ito may white. Pero ito, pwede ito tatlo, dalawa, tsaka dalawa. Dalawa dito, pwede magtabi. Dalawa din dun. Kasi malapad eh. Doon si Wow sa labas.
Welcome to NWOW.
Pero nalagyan na yung brake.
Oo, inayos na namin yung... Oo. Yung kabila na lang. Okay, meron pa yung kabila. Meron pa laman.
Ah, nalagyan din.
Hindi, meron pa. Hindi pa nilagyan.
Oo, okay pa yung kabila. Ito kasi madalas ko ginagamit eh. Yung kaliwa. Dito na kami, save mo. Ay, ano, sa Literan Mall. Kakain muna kami guys kasi hindi pa kami nagla-lunch. Yung mga damit dito.
Pag-alam nyo nga, nakakainis kayo.
Mamaya pwede naman tayo dumaan dito ulit eh.
Kailangan namin ng red.
Dito kami sa Chowking kakain.
Maingay ba ako na yung maingay? Maingay ba ako maingay?
Chowking.
Wala ko, wala.
<laughs> Kain na.
O, pili na kayo.
Ito na. Ay, yung wings.
O, sa'yo, win.
That's mine. Yes.
Dami na ito.
Dorian.
Ikaw.
Ikaw, pag inubos.
Sabaw na. Tanggalin ko na.
Oh, tagal.
Nakakabusog pa naman to.
Kain tayo. Punta kami dito sa Mr. DIY. Sarado SSS pala pag Saturday, Daddy.
Monday to Friday lang sila.
Pasok kami dito.
Office.
Mr. DIY. Uy, andito yung mga gusto ko.
Ito, cute.
Ito yung gusto ko, guys. So, kaso lang gusto ko malaki. Na, Daddy, yung ganito na basag.
Hmm?
Basa, bakit?
Ewan ko kay Princess.
Hindi ko nga rin alam eh.
Nabasag niya. Ang cute ng mga display na ganito. Kaso mamahal din ito mga to.
Ay, ang lalaki ng ribbon.
Ribbon na po. Sabit mo kaya sa ulo mo to.
Maganda to sa bahay eh.
Nak, sabit ko sa ulo mo. Late lang.
Yan ang gawin mong ribbon.
Yung stuffed toys na pinapano ko kanina. Wala na. Di ba in-itemize ko na nga yun?
Cute na ito. Si Mami nagbibilang.
Dami, ang gaganda.
Okay. Pakpak mo na ko.
Ang cute oh.
Ay, ang cute!
43 lang oh.
Mia!
Parang pakpak na ano.
Mia!
Ha?
Sabit to sa Christmas.
Ito, siya.
Nakita ko kwintas mo.
Oh, yung gusto ko. Uy, mabasag mo ha. Oh, ang laki.
Alam? Pang,
Daddy, ang laki oh. Kaso sure ako mahal to.
si ano po to? Ko alam sino to.
Oh, milaw yan eh. Tugot.
Ay, umalog ganda.
<laughs>
Ah, dili. Dali. Take.
Sige, sabay tayo.
Mabasag ha? <coughs>
1, 2, alam. 1, 2, pagalingan mo ano.
Ang dali, alog, alog, alog.
Ah, sige.
Sige, sige, sige. <laughs> Si daddy parang hindi naman gumalaw yung katawan. Let's go home!
Tingnan ko ano yan.
Galing sa lamig, lalabas, napakainit. Paalis na kami guys, pabalik na kami, pauwi na kami. Kaso paano makakalabas, ang daming harang. Be, dito ka muna.
Be, dito ka muna.
Ewan, sino muna kayo?
Palabas na kami. Bing init. Bumili sila milk tea. Ay, hindi pala milk tea yan.
Na lang. Thank you na lang.
Ano? Bukas naman oh.
Wow, ang lamig naman.
Oh, lamig.
Dito lang tayo.
Giving.
Amazing.
Kami ang mag-drive para naman.
Bili muna tayo ng bigas.